Kaway-kaway guys! Sa mapagpalang araw po sa atin at samahan niyo po akong kumain dito po sa isa sa pinakamasarap na lugawan dito sa bayan ng Angat. Ito po yung tinatawag nilang Unli Quality Wagol. So, ano pang hinihintay natin? Tara! So yun guys, sa kanilang lugaw, ah, meron nga pala silang tatlong klase ng laman. Meron silang puso, meron ding tuwalya at meron ding ah, bulaklak. So lahat yan eh, masasarap naman kahit ah, sa tatlo na yan. So meron din silang uh, tinda rito na lumpiang toge at meron din syempre hindi mawawala ang nilagang itlog. At meron din din silang ah, tokwa na bagay na bagay sa kanilang napakasarap na suka. At may mga condiments po sila dito. Meron syempre binusang bawang, merong patis, merong ah, kalamansi, at ang pinakamasarap sa lahat yung kanilang chili sauce. So umorder na nga po tayo ng ah, puso ang inorder ko. At siyempre kay Missus naman ay umorder naman siya ng bulaklak. So, at umorder din po tayo ng tokwa siyempre kasama ng napakasarap nilang suka at ng uh, lumpiang toge. So ano pang hinihintay natin? Tara, kumain na po tayo. Uh, guys, tikman na natin tong uh, Unli Quality Wagol. So cheers! Siyempre, napakasarap at talaga namang uh, solid na solid. Panalong panalo, umulan o umaraw, eh talaga namang hindi po nakakasawa ang lugaw dito. At ito po ay madali nyo lang makikita kasi along highway lang to sa may uh, Matias A. Fernando Avenue. Dito nga po yan sa Barangay Santa Cruz. At uh, maraming salamat sa may-ari, ang mag-asawang si uh, William at Janice uh, Trinidad. So napakabait ng mag-asawa na to at napakasipag po. At bukas po sila alas sais ng umaga hanggang sa maubos po ang kanilang lugaw at usually hindi naman na uh, umaabot ng tanghali. Eh ubos na ang kanilang lugaw sa dami nga po ng uh, tumatangkilik dito. So maraming salamat po sa pagsama sa akin at uh, patuloy po tayo mag-ingat at magpasalamat. Ako po si Renyer Sumaway, basta kainan, hindi natin tatandanan at palagi po natin tatandaan, God is good all the time. Bye guys!